Good morning mga kaibigan. Ipakita ko sa inyo kung anong ginawa ng mga shell sa mga sa Forever Rich ko. Ito, oh, pinutol nila. Mm, ito siya, oh. Mm. Ito, oh. May mga tae, yung mga pupo nila, oh. Yan. Ano-anong ginawa nila sa Forever Rich ko? Ito, oh, pinutol, oh. Ito ang ginawa nila kagabi. Pinutol nila. Oh, dito, oh, wala na. Mm, wala na. Naputol na, oh. Oh. Kinain. Ito, oh. Oh. Wala na. Wala na. Ipapagit ko na lang ito mamaya. Grabe sila. Ito ang ginawa nila paggabi. Oh, ito sila. Wala na, oh. Pinugot nila lahat, oh, yung sa, sa ano, sa mga dito sa gitna, oh. Ilang dahon pinugot nila? One, two, three. Yung isa, ma-, malapit na matapos silang pugot. Yan ang trabaho nila. Mm? Mm. Masarap siguro ito kainin. Kasi matubig, malambot. Oh, dito pa nakatago ang isa, oh. Oh, natulog siguro yan. Kasi umaga na. Yung dalawa, huli sa akto. Oh. Yan ang ginawa nila. Mm. Kung kayo ang makakita ng ganituhin ang halaman ninyo, anong gagawin niyo sa, sa snail na ito? Papatayin o tapon lang? Kasi pag ako, kung tapon lang to, babalik at babalik pa din sa halaman natin. Kaya, I'm sorry. I'm sorry na lang. Parang may plano na ako. Kuha ako ng asin.
Kuha muna ako ng asin.
Gusto ka? Gusto ko! New Birch Tree Twin Pack! New Birch Tree Twin Pack! Pangduha ka baso! Pangduha ka baso! Mmm! Yummy! Mmm! Yummy! <laughs> Balik-balik ang sulit! Kay ang Birch Tree na anak Pack! Kaya pangduha ka baso! seventeen pesos S R P! Save as much as twenty percent versus Birch Tree forty-five baso.
Upat ka dahon ang ilang giputol gikaon sa tunga gyud. Ay sa pag-abot sa tunga dahil ang isa naputol na, ang isa hapit na maputol.
Try na ang Birch Tree Twin Pack!
May naisip akong gagawin para sa kanila. Hindi man pwedeng lagyan natin ng asin ang palibot ng halaman natin kay baka mama, sigurado mamatay ang halaman natin. Oh, ito oh. Sus, grabe siya. Grabe siya. Mm. I'm sorry. Kasi dangan kayo sa halaman ko. I'm sorry na lang. Anong nangyari sa halaman ko? Ito nangyari sa halaman ko. Buti na lang pagising ko, nagpunta ako dito. Ay doon sa nilagyan ko dito itong halaman na ito. At nakita ko ang ginawa nila na magpapagit na lang ako. Ipapagit ko na lang ito. Itong mga pinutol nila, sobra nilang kinainan. Ipapagit ko ito. Hugasan ko muna mamaya. Kasi nag-iwan sila ng pupo. Baka may ano sa pupo nila. May mga baby.
O sige, sa'yo na ang asin. two, four, six, seven, seven. Ang nagtulong-tulong kumain ng <clears throat> forever rich ko. Ay, sorry. Kung mamamatay kayo dyan, matay kayo. Kasi kawawa naman ang mga halaman ko. Ang mga, mga pinapapagit ko na ano ito. Ito, kanal namin ito galing sa paglaba. May gagawin na ako dito mamaya. Ito lang muna ha. Bye-bye and see you next video. I love you. God bless. God bless mga kaibigan. Itong mga halaman ko doon. Halaman ko doon sa unahan. I-subscribe mo naman ako, please lang. Para tulong naman ninyo sa akin. Kasi post pwede rin, kasi mission ko rin makatulong kahit pamiliti lang sa mga estudyanteng naglalakad lang patungong school.